So shout out mga ka-road trip. Ngayong araw guys ay usap muna tayo guys tungkol sa ating sasakyan. So ngayon guys, kung napansin ninyo, binibigyan ko ng halaga yung mga basic na mga bagay tungkol sa ating sasakyan. Kasi guys, yung mga basic na yun ay binabaliwala lang natin. Kaya minsan nagkakaproblema tayo guys. Itong pag-uusapan natin guys ay isang bagay na bihira lang din mangyari sa ating sasakyan, at ito ay mangyayari lamang doon sa mga sasakyan na dekrudo. So ang topic natin ngayon guys ay isang bagay na doon sa mga hindi pa nakakaalam ay napaka-importante ito para sa inyo. Ito ay tungkol sa air lock guys. So sa ngayon guys, kahit naman yung ibang mga driver na ay hindi pa rin alam kung ano yung air lock. Kaya instead na kunti lang yung problema, lumalaki guys, kasi kayang-kaya naman gawa ng paraan. Ano nga ba ang air lock guys? Pag-usapan muna natin kung ano nga ba ang air lock. So kailan nga ba nangyayari ang air lock guys? So ang air lock ay nangyayari yan pag naubusan ng krudo yung inyong makina or hindi kayo nakapagpa-diesel. Pag naubusan yan guys, sigurado yung inyong engine ay mag-i-airlock. Hindi na yan aandar. So kadalasan nangyayari dyan guys, pag sira yung cluster board ninyo or sira yung fuel gauge ninyo, or minsan nakakalimutan natin magpa-diesel, kaya ang nangyayari, naubusan ng diesel, nagkakaroon ng air lock. So yun ang dahilan kung bakit may tinatawag na air lock. So ang mangyayari dyan, pag nagkaroon ng air lock, hindi na aandar yung inyong sasakyan. Kahit i-start nyo i-start pa ng i-start yan, hindi yan aandar kasi nagkaroon ng air lock.
Vending shop, vending shop.
Bakit guys? Yung atin tangke, pag na-empty yan ng diesel, ang pumapalit doon ay hangin. Ngayon, yung atin fuel pump, pag wala na siyang mapump, pinapump niya yung hangin. So, ang mangyayari guys, yung hangin dadaan doon sa mga tube or dinadaanan ng diesel papunta doon sa makina. Kaya paglagay nyo ng diesel, ang mangyayari, hindi na aandar yan kasi puno na ng hangin yung daanan. Kaya ang gagawin nyo dyan guys, ito lang guys, tara, panoorin nyo.
So ito guys, hanapin nyo lang ito guys. Ang tawag nito guys ay fuel pump or water separator. So iba rin yung fuel pump na nagsusupply ng nagpa-pump ng diesel papunta dyan. So yan ay dinadaanan lang ng fuel. Pero ito guys, ang trabaho nito, ipapump mo ito guys pag nagkaroon ng air lock. Ayan, ganyan. Ipump mo siya ng ipump. Pero kailangan mayroon mag-i-start. Kailangan dalawa kayo, isa ang mag-i-start, isa yung magpa-pump. Habang ini-start guys, ipapump mo para umandar siya. So yun lang, napakadali lang mga sir. So pag nagawa nyo ito guys, aandar na yung inyong sasakyan. I-pump lang na i-pump hanggang umandar. So okay na yan mga guys. Ngayon mga sir, total nandito na rin tayo. Idadamay na rin natin ito mga sir. Kaya rin ito tinatawag na water separator mga sir kasi dito siniseparate yung tubig. Hindi naman kasi all the time na yung diesel ay pure na diesel. Yung iba mayroon talagang tubig na nahalo. So ang nangyayari, yung tubig kasi mabigat yan, mahuhulog yan sa ilalim. So magsiseparate yan yung fuel, yung mapupunta doon sa makina, yung tubig maiiwan sa ilalim. So dito mga sir, mayroon yan sensor. Kasi isa sa dahilan mga sir din kung bakit hindi na-andar yung inyong sasakyan, pag napuno ito mga sir, pag napuno ito mga sir, siyempre hihigupin na yan ng makina yung tubig. Instead na diesel yung hihigupin, yung tubig hahalo na yan doon sa fuel or diesel. Pero bago mangyari yan mga bossing, mayroon naman itong sensor. Madidetect niya ngayon kung puno na yan or malapit na yan maghalo doon sa fuel kasi may sensor. May lalabas dyan ngayon na ilaw. So ipapakita ko dyan sa taas kung anong ilaw yun mga boss. So pag lumabas yun mga boss na ilaw, kailangan nyo nang tanggalin yan. So siyempre madali lang naman magtanggal. Tanggalin nyo lang mga hose, tanggalin nyo yung sensor. Ayan. Pag natanggal nyo na mga boss, linisan nyo, itapon nyo ang tubig. Pag natapos nyo nang linisan mga boss, ibalik nyo na. So okay na yan mga boss. Ma-aandar na yon ng maayos, tas mawawala na yung ilaw sa inyong panel board. So ganun lang kasimple mga bossing. Kaysa naman sa Pumunta pa kayo sa mekaniko sa ganitong problema lang, siyempre magbabayad kayo doon. Diagnosis at saka service fee. So medyo malaki-laki rin yung babayaran ninyo mga boss. So itong video na ito mga boss ay napakahalaga na makatulong sa inyo na mabawas-bawasan yung maintenance ng inyong sasakyan. Kaya mga boss, ako hindi naman ako maramot. Sinishare ko ito sa inyo kaya isa lang din ang hinihingi kong pabalik sa inyo. Sana paki-subscribe ng ating YouTube channel, paki-like, share para makatulong din sa iba na nangangailangan ng ganitong mga video para sa kanilang sasakyan, lalo na doon sa mga baguhan pa lang sa mga ganitong sasakyan. Ito ay nangyayari lang sa mga diesel engine mga bossing.